Another original song po ito. Uh, actually, original gumawa nito yung mga idol naming Dayot. Binigay lang sa amin. Yung Dayot. Naalala mo yung Dayot? Yung Dayot.
Dayot.
Yung Dayot, yung bakla, Dayot. Ha?
Bayot yun eh.
Ah, bayot ba yun? Dayot. Yung okay. Multong bakla nga yun. Dayot. Okay. Ito, dedicated po itong song na to para po ito sa mga taong mababaho yung kilikili. Para ito sa mga malalakas yung putok. Ikaw na naman.
Oh, hindi ka ba nakakalata?
Yan. Ang title po nito, Anghit. Ang anghit mo! Ang anghit mo! Nawawala ako sa anghit mo! Ang pakiusap ko lang sa kili-kili mo. Nawawala ako dahil kumakapit sa ilong. Ang anghit mo!
You smell.
Ang anghit mo!
You smell no good.
Oh, anong bagsik ng anghit mo?
Very bad odor.
Dahil daig pa ang amoy ng bulok na bagoong.
What's wrong, bagoong?
Hilong-hilo ako, sumisirit ang baktol mo. Yeah!
You smell. You smell no good. So bad odor. Please tell your kili-kili, what's wrong, bagoong?
Tumatagos kahit may sipon. Picture, picture, oh. Picture, picture na tayo. Sabay, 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 boss. Sabay, sabay. Video, video, video. Ayos, ayos na.
Ayos. Oh, send ulit sa Friendster namin. Kolekta kami ng group picture eh.
Pic, oh, picture, picture. Ang anghit mo!
Mo! Ang anghit mo!
Body odor.
Oh, anong lakas! Oh, anong lupit! Oh, anong bangis ng anghit mo!
Body odor.
Ang pakiusap ko lang sa kili-kili mo
Kili-kili mo.
Huwag mo ibubuka!
Kili-kili mo.
Daig pa ang sukang paumbong. Picture ulit. Hindi, wala, wala na. Wala na. Ang, ang anghit, ang anghit mo! Thank you!